Matapos makuha ng envoy ang scroll na naglalaman ng malakas na teknik ay napasabi na lang ang kasama nitong envoy na si Gu Xuanchen raw ay talagang tapat at matuwid para sundan raw nito si Miss Shu papunta sa Tianyuan Pavilion. Sa mga sinabi naman ng envoy sinakyan naman at pinasalamatan naman ito ng ating bida. Sinabi rin ng envoy na ito raw ay napakalalim at talagang ito raw ay isang pamamaraan na nasa antas ng heaven at si Gu Xuanchen raw ay matalino. Dagdag pa niya na akala raw niya na ayaw na niyang ibigay ito at kailangan na nila gumamit ng ilang mga trick para makuha lang ang bagay na ito at nagsaad rin ang isa na nakakalungkot raw na ang tanga raw ng ating bida at madali lang itong naluko nila at silang dalawa raw ay tiyak na makakuha ng mga kasanayan ng heavenly rank, sabay din itong napatawa na lang. Nagsalita naman rito ang nilalang na hindi raw ito tulad ng hitsura ng libro na nagmula sa Heavenly Sacrifice Sect kaya kailan raw ni Gu Xuanchen nakuha ang mga kasanayan ng Heavenly Rank na ito at kung bakit hindi niya raw ito alam. Sinagot naman ito ng ating bida na ang Heavenly Technique na yun raw ay mga kaisipan lamang niya na isinulat niya ng walang malay sa kanyang libangan lamang. Sa narinig naman rito ng nilalang di naman ito nakapagsalita at dismayado. Matapos naman nun ay nag-cultivate na doon si Gu Xuanchen at may bigla naman mayroong tumawag sa ating bida, at narinig naman niya ito kaya napadilat na ito, kaya lumabas na doon si Gu Xuanchen sabay din na tinanong na niya si Miss Shu kung ano ang sadya nito at tumugon naman rito si Miss Shu Feiyan na may itatanong lang raw siya sa ating bida. Habang sila'y naglalakad doon napaisip naman rito si Miss Shu Feiyan na napakagabi na raw at hindi pa raw ni Gu Xuanchen inilipat ang kama nito at kung nagpa-practice ba raw ito ng walang tigil at hindi pa niya ramdam ang pagkagutom. Nagtanong naman rito si Gu Xuanchen na bakit raw dumating rito si Miss Shu sa hating gabi na ito habang si Miss Shu Feiyan naman ay napaisip na lang ito na ano ba raw at bakit bigla raw siya nag-alala tungkol sa ating bida at nakakalimutan niya na raw ang pinakamahalagang bagay. Sabay din na nagsalita na rito si Shu Feiyan na ngayon raw ay tinupad raw ng ating bida ang pangako nito at hindi raw nito sinabi sa kahit kanino na tinulungan siya nito sa pag-refine ng kanyang formation disc at sabay din na pinasalamatan niya si Gu Xuanchen sa tulong nito sa kanya. Sinagot naman ito ni Gu Xuanchen na walang anuman raw ito at isa lang raw itong maliit na pabor lamang at huwag raw itong mag-alala at sinang-ayunan at tumugon naman rito si Shu Feiyan na may isa pang bagay raw na hindi niya sinadyang ipinadala ang isang tao para bantayan ang ating bida ngunit ito raw ay aksidente lang nakita ng kanyang katulong na nakuha ng envoy ng Tianyuan Pavilion ang isang manual mula sa ating bida na parang isang kayamanan at kung totoo ba raw ito. Sinang-ayunan naman ito ni Gu Xuanchen at totoo raw ang mga nakita ng alagad nito na nagbigay siya ng isang heaven level technique sa envoy. Kaya napasabi naman rito si Miss Shu Feiyan na ang mga kasanayan raw ng ating bida sa formation ay napakalayo sa kanya at mayroon raw itong mga kasanayan na nagagawa ang envoy ng Tianyuan Pavilion na maging napakahalaga at talagang hindi raw niya ito maintindihan. Dagdag pa niya na hindi ba ito pumasok sa Shu Mansion para lang tulungan siya ng walang kapalit at tama ba ito ay bakit raw ginawa ito ni Gu Xuanchen ang pagtulong nito sa kanya. Sabi pa niya na huwag raw siya nitong paulit-ulit na sabihan na ito ay simpleng interesado lamang sa kasaysayan ng Luoyang City at hindi niya raw ito paniniwalaan.
Tumugon naman rito ang ating bida na kung ano pa ba raw ang ibang dahilan at kung ano raw ang sa palagay ni Xu Feiyan na dahilan niya sa pagtulong niya rito. Di naman rito nakasagot si Xu Feiyan bagkus napaisip na lang ito na kung hindi niya raw alam na kaya niyang i-refine ang napakalakas na array na yun at ang kanyang mga kasanayan sa martial arts ay kamangha-mangha, ay kaya niya pang ilabas ng walang pagod ang mataas na antas ng kasanayan na kahit na ang mga special envoy ay naiinggit at nakakapaniwala raw siya rito sa dahilan na ito hanggang sa isang antas. Pero ang taong ito na si Gu Xuanchen raw ay tila hindi ito mayroong anumang intensyon sa kapangyarihan ng kanyang Shu Mansion. Sabay din itong nagsalita na pwede raw na dahilan na totoong may gusto talaga ang ating bida sa kanya. Sabay din itong napangiti habang namumula pa, at napaisip na lang rito si Xu Feiyan na sa kanyang pag-iisip ng mabuti raw ay hindi na nakakagulat na ang envoy ay gumawa ng isang paghihintay at pinayagan raw si Gu Xuanchen na pumasok sa Tianyuan Pavilion at mukhang ibinigay raw ni Gu Xuanchen ang kanyang heavenly technique para lang makasama lang siya nito habang ito'y namula na lang at dagdag pa niya na tila raw na ibinigay nito ang pinakamalaking secret heavenly book sa envoy para lang makasama siya. Nagsalita naman rito ang ating bida na ano raw ang sa tingin rito ni Miss Xu Feiyan at dahil naman doon ay napaisip na naman si Xu Feiyan na may posibilidad raw na nakita nito na ginagamit lang raw niya si Gu Xuanchen sa kanyang tunay na intensyon na makapunta sa Tianyuan Pavilion. Kasabay din itong namula na naman at litong-lito na siya sa kanyang mga iniisip, kaya bumigay na ito kasabay din na nagtatakbo na rito si Miss Xu Feiyan at nagsaad na inaantok na raw siya kaya matutulog na raw siya ng maaga. Nadismaya naman rito si Gu Xuanchen sa pinaggagawa ni Xu Feiyan at napaisip na lang ito na kakaiba raw ang babaeng ito at kahit na nakita nito at bakit raw gumawa ito ng ganoong malakas na reaksyon. Makalipas naman ang ilang araw ay nagsimula na nga silang pumunta na sa Tianyuan Pavilion kaya nagsabi na si Xu Feiyan sa dalawang envoy na magpapaalam raw muna siya sa kanyang ama na City Lord at sinagot naman ito ng envoy na pumunta na raw ito doon at magpaalam ng maayos at sa talento raw ni Miss Xu ay nakatakda raw itong pumasok sa formation peak sa hinaharap at maganda kung magkita raw sila muli ng isang beses sa isang buwan. Nagsalita naman rito ang ating bida na nagtataka raw siya na kung gaano karaming mga peak ang nasa loob ng Tianyuan Pavilion. Ang mga peak ng Tianyuan Pavilion ay ang main peak, martial peak, formation peak at alchemy peak at ang mga natitira ay tinatawag na kolektibong comprehensive peaks, at ang namumuno sa main peak ay ang master ng pavilion. May ilang mga peak naman sa ilalim ng main peak at ang bawat peak ay pinamamahalaan ng isang peak master. At mayroong ilang maliit raw doon na peak at under o ang namumuno rito ay ang big peak at ang peak master raw ay under ito sa elder sa kada peak. Ang iba't ibang maliliit na peak raw ay pinamamahalaan ng iba't ibang mga elder. Sa kanila ay ang mga elder na may relatibong kahangahangang cultivation ay karaniwang tinatawag na core elder.
Nagsalita naman ang envoy na kada major peak raw ay mayroong isang peak master ngunit mayroon itong maraming elder at core elder. Dagdag pa niya na para sa mga detalye raw at pag-uusapan raw nila ito habang naglalakad kapag dumating na raw si Miss Shu at nagsalita naman rito ang kasamahan nitong envoy na kapag nakarating raw sila sa Tianyuan Pavilion ay ipakilala raw nila si Miss Shu sa Formation Peak at sa ating bida naman ay sa Martial Peak ang pinakaangkop na lugar para sa kay Gu Xuanchen. Sa isip naman ng dalawa na kung magtagumpay raw si Gu Xuanchen sa Tianyuan Pavilion sa hinaharap ay maaari nilang gabayan ang daan at hindi lamang makakakuha siya ng maraming benepisyo mula sa sekta ay kundi higit sa lahat ang pagkakaibigan raw nila at sabay tawa. Habang si Gu Xuanchen naman rito ay napaisip naman ito tungkol sa Martial Peak na sinasabi ng envoy sa kanya. Makalipas ang 3 araw na kanilang paglalakbay ay nakapunta na nga sila sa Outer Peak ng Tianyuan Pavilion. Nagsaad naman rito ang envoy na ang Tianyuan Pavilion raw ay nasa harapan na nila. Sa kanilang pagpunta naman doon ay nadatnan naman nila ang isang elder, si Zhou Yuanxi, isang elder ng Formation Peak at nasa early stage of Soul Control Realm na ito. Sabay din itong binati ng dalawang envoy. Sa isip-isip naman ng dalawa rito na ano raw ang nangyayari at kagabi lamang raw sila nakarating sa Tianyuan Pavilion at wala pa raw silang pagkakataon na ipakilala sila ang ating bida sa mga elder kaya bakit raw si Elder Zhou ay nakahintay na rito. Di naman sila pinansin ni Elder Zhou Yuanxi bagkus dumiretso lang ito sa kay Xu Feiyan at nagsalita na kung si Xu Feiyan ba raw ay ang anak na babae ng City Lord ng Luoyang na si Xu Tianlong at kung ito ba raw si Xu Feiyan at kung ito ba raw ang nag-iisa na pinagsama ang musika ng pipa sa isang formation at sinang-ayunan naman ito ni Xu Feiyan. Habang sa isip naman ni Xu Feiyan na ang elder raw na ito ay talagang kilala siya nito at bigla naman naghanda si Elder Zhou Yuanxi ng oras sa kanyang dalawang daliri. Kasabay din na nilagay niya na ito sa noo ni Xu Feiyan kaya ito nabigla na lang sa ginawa ng elder. At nagsaad naman rito ang elder na mabuti naman raw at kahit hindi raw siya kasing talino ng nakita nito ay mayroon pa rin raw siyang ilang talento kaya handa ba raw si Xu Feiyan na sumali sa kanyang formation peak at mag-ensayo ito kasama niya. Sinang-ayunan naman ito ni Miss Xu Feiyan at kasabay din na binati niya na ang kanyang bagong master. Sa isip naman rito ni Xu Feiyan na kung nanaginip lang ba raw siya dahil ang pagiging disipulo raw niya sa Tianyuan Pavilion ay napakadali lang, biglang nakuha naman ni Elder Zhou Yuanxi ang pansin ni Gu Xuanchen kaya kinuha niya na ang pansin ng ating bida, at nagsaad na si Gu Xuanchen raw ay tatanggapin niya rin raw ito bilang disipulo niya habang ang envoy naman ay pinagpawisan na lang na nagsabi sa elder na ang totoo raw ay, di naman niya natuloy ang kanyang sinasabi dahil dumating na doon ang elder ng Martial Peak at nagsaad ito na si Elder Zhou Yuanxi raw ay kititanggap lang nito ng disipolo at ngayon ay tatanggap na naman ito ng disipolo kaya ito raw ay nakakapagod. At sa palagay raw niya ang batang si Gu Xuanchen raw na ito ay may kahangahangang buto at mas comfortable raw ito sa kanyang martial arts kaya magiging disipolo raw ang ating bida ng Martial Peak at ito ay si Jiang Wufeng, isang core elder ng Martial Peak at nasa middle stage of soul control realm na ito.
Inis naman na sumagot rito si Zhou Yuanxi na ang tuturuan raw niya ay ang mga napakagaling na disipulo para sa kanilang Tianyuan Pavilion kaya paano raw siya mapapagod. Dagdag pa niya na narinig niya raw na kamakailan lang raw ay mayroong bagong mga disipulo na sumali sa martial peak nito at marami sa kanila raw ang naging mga disipulo ni Jiang Wufeng kaya siguro raw na mas pagod ito ngayon at tumugon naman rito si Jiang Wufeng na nagbibiro lang si Elder Zhou dahil sa katunayan raw ay kapag mas may kakayahan ito ay mas maraming trabaho ang gagawin nito. Dagdag pa niya na kapag naging isa sa mga pangunahing elder raw si Elder Jiang ng Formation Peak ay marahil na makakatanggap pa ito ng ilang mga disipulo. Kasabay din na di na nila natiis ang isa't isa kaya pinakita na nila sa isa't isa ang kanilang mga galit. Mayroon naman isang matanda doon na umiinom ng alak at bigla itong nagsaad na ano ba raw ang kaguluhan rito. Dagdag pa niya sa kalawakan ng araw ay sinira raw nila ang kanyang matamis na panaginip at ito ay si Elder Chin Sanban, isang elder ng Alchemy Peak at nasa peak stage soul control realm na ito. Dismayado naman sila sa pinagsasabi ng matanda at napatanong na lang sila Xu Feiyan rito. Habang si Gu Xuanchen naman ay nakuha naman nito ang pansin ng matanda na si Chin Sanban. Nagsaad naman si Zhou Yuanxi sa matanda na bakit raw lasing na naman ito at kung patuloy raw nitong gagawin ito ay natatakot raw siya na wala na itong matirhan sa Alchemy Peak at sinang-ayunan naman ito ni Elder Jiang Wufeng at nagsalita rin ito na umaasa lang raw si matandang Chin Sanban sa edad nito at mas mataas na cultivation kaysa sa kanila at ngunit ito raw ay namumuhay ng isang kakaibang buhay tulad nito na namumuhay lamang sa nakaraan. Di naman ito sinagot ng matanda bagkus bumaba lang ito at nagsaad lang rito si Elder Chin Sanban na mga patakaran mga patakaran ay katumbas ng ilang pera sa alak, at ngayon lang raw niya na naisip na hindi ba raw na ang dalawang elder ay nagnanasa ito sa kay Gu Xuanchen dahil ito'y may kakayahan na isang heaven level skill. Nagtinginan naman ang dalawang envoy at napaisip sila na paano raw nilang lahat na nalaman na may kasanayan sa antas ng heaven si Gu Xuanchen. Sa sinabi naman ni Elder Chin Sanban tumugon naman rito si Jiang Wufeng na ano ba raw ang walang kwenta na pinagsasabi ng matanda. Di naman ito sinagot ni Elder Chin Sanban bagkus sinabihan nito si Gu Xuanchen na alam raw ng dalawang taong ito na ang kasanayan ng ating bida ay isang secret access o secret method na isang heaven level skill kaya may masamang intensyon raw ang dalawang mga elder na ito sa kay Gu Xuanchen. Tumugon naman rito ang ating bida na kung ano ba raw ang ibig sabihin ni matandang Elder Chin Sanban rito. Sinagot naman ito ng matanda at tinawag niyang brat si Gu Xuanchen at kung hindi pa ba raw nito alam ng ating bida, sabay din itong uminom ng alak, ngunit wala na palang laman ang kanyang iniinom. At pinaliwanag naman ni Elder Chin Sanban na ang pinakamalaking pakinabang ng sikretong access raw sa pagpapasa ng mga kasanayan ay ang mga practitioner ay kailangan lamang ipasok ang kanilang soul power rito upang maunawaan ang mga lihim ng mga kasanayan. Ngunit sa bawat pagkakataon raw na ipinapasok ang soul power rito ay ang bearing capacity ng sikreto ng access ay magiging mahina at walang nakakaalam kung ang sikreto ng access ay mauubos at masisira pagkatapos ng isa pang pagbasa.
Kaya yun raw ang dahilan kung bakit ang dalawang taong ito ay nagkukumpetensya sa isa't isa na tanggapin ang ating bida bilang kanilang disipolo, sabay turo sa dalawang hangal na pinagnanasahan ang heaven level technique ng ating bida. At nagalit naman ang dalawang elder rito at nagsaad sila na lasing na raw talaga si Elder Chin Sanban at wag raw itong magsalita ng mga walang kwenta. Dagdag pa ng mga hangal na elder na ito raw ay kaiyahiya, ngunit di naman sila pinansin ng matanda bagkus uminom lang ito ng alak sa kanilang harapan. Nagsabi ito na maganda raw ang alak sabay din itong naglakad na doon, habang si Gu Xuanchen naman ay napangiti na lang ito at sa isip pa niya na nakakainteresado raw ang matanda na ito. Nagsalita naman rito si Miss Xu Feiyan na kung sa formation peak ba raw o sa martial peak ang ating bida sasali, at kung sa formation peak raw si Gu Xuanchen sasali ay tiyak raw na magkasama sila na magku-cultivate, ngunit siya raw ay nag-iisip din na sa kakayahan raw nito ay sayang naman kung hindi ito pupunta sa martial peak, kaya kumilos na ang dalawang buwaya at nagsaad si Zhou Yuanxi na dahil raw si Gu Xuanchen at Xu Feiyan ay magkakilala ay mabuti raw na sa formation peak na lang ang ating bida sumali. Di naman nagpauli si Jiang Wufeng rito dahil nagsalita rin ito na pumunta raw si Gu Xuanchen sa martial peak dahil kahit pa mayroon itong heaven level skill ay kung walang gagabay raw rito ay makakapag-aral lang ito ng kaunti lang, at pinag-agawan na nga nila ang ating bida, at nagpatuloy lang ang kanilang pag-aagawan. Bigla naman nagsaad ang ating bida na si Elder Chin Sanban raw, kaya napatigil at nabigla na lang rito ang dalawang elder sa kanilang narinig, kasabay din na umalis na doon ang ating bida, at nagpunta ito sa harapan ng elder, sabay din na nagsaad si Gu Xuanchen na gusto niya raw na sumali sa Alchemy Peak, kaya nagulat na lang rito si Elder Chin Sanban sa sinabi ng ating bida. Pati na rin ang dalawa ay nagulat na lang sa hindi inaasahang desisyon ni Gu Xuanchen, sabay din na nagsalita si Elder Chin Sanban na huwag raw siya nitong harangan at wala raw siyang interes na gawin ito na kanyang disipolo at nagkamali raw si Gu Xuanchen na nilapitan na tao. Sinagot naman ito ng ating bida na sa kaso raw na ito ay hindi na raw ito mahalaga at nagka-interesado naman rito ang matanda. Kaya matapos naman noon ay nagpunta na ang dalawa sa Yanyao Peak ng Alchemy Peak ng Tianyuan Pavilion. Nagsabi naman rito si Elder Chin Sanban na nakarating na raw sila rito, kaya saan na raw ang pinangako sa kanya ng ating bida. Di naman ito tinutulan ni Gu Xuanchen dahil naglabas na ito ng isang masarap na alak, sabay din niya itong binuksan para ipainom sa elder at sa isip-isip naman niya na ang lungsod raw ng Luoyang ay kilala sa alak nito at sa simula raw ay mabilis siyang nagbasa ng ilang kabanata ng mga sinaunang libro tungkol sa pamamaraan ng paggawa ng alak. Ngayon raw ay sinubukan niya na gamitin ang mga exotic flowers at herbs na ika-6 na antas na nirefine niya sa Heavenly Star Secret Map bilang mga hilaw na materyales at nagawa niya ito ng napakaganda habang ang elder naman ay napaamoy na ito sa alak. Kaya binigyan na ni Elder Chin Sanban si Gu Xuanchen ng isang bote at token at nagsaad rin ito na ito raw ang token ng pagkakakilanlan ng ating bida at matuto raw ito sa Alchemy Peak sa pamamagitan ng sarili nitong kakayahan.
Dagdag pa niya na ito raw ang elixir na ipinamamahagi sa mga disipolo ng Tianyuan Pavilion at bibigyan pa raw niya ito minsan bawat 3 buwan, at pwede na raw nitong subukan at tamasahin ang gusto ng ating bida doon, at ang alak raw nito ay napakaganda kaya ngayon raw ay hindi raw siya hihinto sa pag-inom ng alak. Nagsaad naman rito ang nilalang na si Gu Xuanchen raw ay nahulog minsan at sa katunayan raw kinilala pa raw ng ating bida ang isang taong lasing at bilang master. Dagdag pa niya na ngayon niya lang raw naisip na si Gu Xuanchen pala ang nagpakalat ng balita na mayroon itong heaven level skill ng maaga pa noong nasa Luoyang City pa ito at kung tama ba raw ang kanyang inaakala. Na pangiti naman rito si Gu Xuanchen. Sabi pa ng nilalang na ngunit raw ay maliwanag na determinado sila na kunin ito pero handa rin silang payagan ang ating bida na pumunta kasama ng matandang lasing na ito at kung ano raw ang sinabi nito sa kanila noon. Tumugon naman rito ang ating bida na sa katunayan raw ay aaminin niya na sinabi niya lang raw na ibinigay niya ang heavenly rank skill sa Tianyuan Envoy. Kaya napatawa naman rito ang nilalang at napasabi ito na anong trick raw na ito na tumawid sa ilog at pagkatapos ay sinira ang tulay at ang mga dalawang envoy na yun raw ay mga hangal at ngayon raw ay walang saysay ang kanilang ginawa. Dagdag pa ng nilalang na gayon paman raw ay akala raw niya na alam na ito ni Gu Xuanchen na noong ginamit ng mga envoy ang Tianyuan Pavilion para maglaro laban sa ating bida ay may intensyon silang patayin ang ating bida. Nagsaad naman rito si Gu Xuanchen na sinabi niya raw sa kanila na ang ibinigay niya raw pala ay dalawang set ng heavenly skill o tinik sa envoy. Dahil doon bugbog Sir Ado naman rito ang dalawang envoy. Dahil sa isa lang na heaven level technique ang binigay ng dalawang envoy sa elder ay nagalit naman rito si Zhou Yuanshi at tinawag niyang Shuyuan at Mingkong ang dalawang envoy at nagsalita ito na ano raw ang katapangan nila na hindi ng mga envoy na nir-report sa sekta at lihim na itinago ang heaven level skills at sabihin na raw ng mga envoy kung saan na ang ikalawang heaven level skill, pati na rin si Jiang Wufeng ay napasabi na rin na ilabas na raw ng dalawang envoy ang ikalawang heaven level skill. Tumugon naman rito ang envoy na walang kwenta raw si Gu Xuanchen at malinaw raw na isa lang ang ibinigay ng ating bida sa kanila. Dagdag pa niya na siguradong may masamang intensyon ito at nagbabalak ng masama laban sa kanilang Tianyuan Pavilion at sinang-ayunan naman ito ng isang envoy ay nagsabi ito na talagang naloko raw sila. Di naman ito pinaniniwalaan ng dalawang elder bagkus inatake pa sila nito at sinabihan na ano raw ang katapangan ng dalawang envoy na maging matigas ang ulo. Kaya nagtalsikan na lang ang dalawang envoy at napasigaw na lang sila. Punta naman tayo sa Yun Miao Peak. Nagsalita naman rito si Gu Xuanchen na mukhang ito ang Yan Miao Peak ng Alchemy Peak, at dahil raw sa gusto ng Tianyuan Pavilion na pagandahin ni Elder Muya ang Nine Dragon Divine Pill ay natural na nasa Alchemy Peak ito, pero ang lokasyon raw ng Yun Miao Peak ay napakalayo at malamang na nasa Danshen Peak si Elder Muya.
May nag-usap naman doon banda na kakaiba raw at noon pa man ay ang mga elder mula sa bawat alchemy fang ay pumupunta sa Danshen Peak paminsan-minsan upang talakayin ang paraan ng paggawa ng mga pill kahit na ang kanilang Elder Chin ay halos palaging nagpapanggap na lasing at hindi nagpupunta doon at narinig naman ito ng ating bida. Dagdag pa ng disipolo na pero raw ang mga elder ay nagbalik din sa Yanmiao Peak para hanapin siya at kaya bakit walang balita kamakailan. Nagsabi naman ang kasamahan nito na wala din raw siyang alam rito. Dagdag pa niya na si Elder Chi raw ay tila nag-imbita ng isang alchemist mula sa labas ng Tianyuan Pavilion at ilang araw na ang nakakalipas ay ang Peak Master ay napakabisi ngayon. Tumugon naman ang kasama nito na kung totoo ba raw ito at dapat talagang mahalaga ang taong ito at nagpapagising raw ito ng kanyang kuryosidad. Dagdag pa niya na kung gusto ba raw nitong malaman bakit hindi ito pumunta sa Danshen Peak pagkatapos nitong daanan ang Yunshou Ridge at magtanong sa mga tao roon. Sinagot naman siya rito na tumahimik raw ito dahil ang Yunshou Ridge ay kung saan raw nila hinaharvest ang mga spiritual herbs at hinahandle ang mga spiritual beasts, pero nakarinig raw siya na may ilang tao na pumasok sa Yunshou Ridge para mangolekta ng mga herb kamakailan at hindi pa sila nakalabas doon. Tumugon naman rito ang kasamahan nito na kung totoo ba raw ito at ang kakaiba raw ito at baka raw may mali sa pagkakaintindi lang. Sinagot naman ito ng isa na hindi niya raw ito alam. Nagsaad naman rito ang nilalang na nagawang humula raw ang ating bida ng tama at si Elder Muhuya raw ay talagang nasa Danshen Peak ito pero ang Yunshou Ridge ay tila may kakaibang nangyayari doon. Sinang-ayunan naman ito ni Gu Xuanchen at wala pa raw siyang lugar na hindi niya tinatapakan o pinupuntahan. Naka-rating na nga ang ating bida sa Yunshou Bridge. At bumaba na nga doon si Gu Xuanchen para magmasid sa lugar na ito. Sa kanyang pagmamasid nasabi na lang ng ating bida rito na ang mga halaman raw dito ay lubos na umuusbong at ang kapangyarihan ng heaven rito ay sagana bagaman hindi ito kasing galing ng puwang kung saan nagre-refine ng mga pill si Elder Muhuya ay mas maganda raw ito kaysa ibang mga lugar. Ngunit may napansin naman siya doon at napasabi na lang siya rito na kung bakit raw may amoy ng dugo rito. At may napansin naman si Gu Xuanchen sa banda roon. At kasabay din na lumabas na roon ang malaking daga na mabilis na nagtatakbo. Na-alerto naman rito ang ating bida, at nasabi rin rito ng nilalang na nagresulta raw ito sa isang malaking daga na may pilak puting balahibo sa buong katawan nito na napakabihira. Sinalubong naman ito ng malakas na aura ni Gu Xuanchen, kaya tumalsik na lang rito ang malaking daga, at nakahandusay na ito sabay din na nilapitan na ito ng ating bida. Nagsaad naman rito ang nilalang na kung hindi ba raw ni Gu Xuanchen ginamit ang 10% ng lakas nito kanina at sa tingin ba raw nito ay ang spirit beast na ito mula sa Yunshou Ridge ay napakadaling matalo. Tumugon naman rito ang ating bida na ang amoy raw ng dugo kanina ay talagang nagmula sa hayop na ito at ang sugat ng espada sa tiyan ng spirit beast raw ay hindi pa gumagaling kaya malamang raw na nasugatan ito ng hindi pa nagtagal. Kaya nasabi na lang rito ng nilalang na marahil na may ibang tao pa sa malapit. Sinagot naman ito ni Gu Xuanchen na hindi lang yun at sobrang galit raw ng daga na ito kanina na gusto siyang patayin nito at siguro raw na inakala nito na kasabwat siya ng mga taong samugat sa kanya.
Hindi naman sila nagkamali dahil nandoon na nga ang mga taong tumutugis sa malaking daga. Nagtanong naman ang disipolo na ito na kung si Gu Xuanchen ba raw ang pumatay sa kanilang Silver Moon Rat. Kalmado naman na nagsalita ang ating bida na kung kanila ba raw talaga ang Silver Moon Rat na ito.